Hello, good morning po mga ka-rice mill. Tayo ngayon ay nandito tayo sa Barangay Loog. Barangay Loog, ano to, Eastern, Western? Western Samar, Basey. Basey po ito, Western Samar. Inimbitahan po tayo ng may-ari nito para patingnan niya yung kanya rice mill. At halos nag-ooperate naman siya, tinesting rin natin. May mga sablay lamang po siya sa paglalagay ng mga pulley, sa mga alignment at saka pati sa kanya mga kombinasyon ng pulley. Ito yung kombinasyon niya ng mga pulley. Okay. Ay, ayan, yung kanyang mga kombinasyon ng pulley. Ang inilagay niya rito, ito nga pala ay SB10D. Ayan, D4. Malaki po yung kanyang puliya. Ginamitan niya po ito ng Gis. Ayan, oh. Gis po ang ginamit niya. Nagiging dahilan ito para maging high speed. Ang kwarta marcha ang ginagamit niya. At nagpapasalamat pa rin tayo. Ginawa niya itong double cross. Maraming salamat. Ayan po. Pero dito pa lamang makikita mo na disalignment rin yung kanyang ano, yung kanyang double cross. Ito yung sinasabi ko na bentahe at disbentahe ng double cross. Kahit hindi align, kahit na konting diferensya, okay lang siya, nagpa-function pa rin siya ng maganda. At saka ito, napansin ko mga ka-rice mill, hindi nila ginamitan ng mga rubber support. Walang transmission support, wala ring engine support. So bad. Bad po yan mga ka-rice mill. Nagkakaroon ng epekto po yan sa makina. Imbis na tatagal ng mga 20 taon, ayan po, kasi napipigilan ang pressure ng iyong makina. Okay, kaya meron ito, dapat meron siya mga support. Ayan, wala. Okay po. Ito po ang importante sa lahat. Yung paggamit niya ng pulley na digis, bad po yan. Tapos kwarta marcha. 4DR5 din. Tapos kwarta marcha ginagamit, overspeed. Pati yung kanyang shifter. Ayun, size po yung ginamit niya. Tapos dito 9. Overspeed pa rin. So bad po yan. Pakisundan lamang po yung aking YouTube channel para ma-perfect lahat ng mga gumagawa. Wala po siyang elevator. At wala rin po siyang suction blower.
Wala rin po siyang suction blower. Sa lahat po ng rice mill, iniengganyo ko ho ang lahat. Gumamit po ng suction blower para magkaroon po ng katuparan yung mga pangarap ng mga tao na wala ng takyabon. Hindi nagagamit ng bilao. Ayan po. Okay, dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Sana po ay makita ito ng mga nanonood. Ayan, kitang-kita naman ang diferensya. Ayan oh. Ayan, tignan ninyo. Okay po, sana po ay may natutunan kayo sa YouTube ko na to. Dito sa aking video ito, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang umaga po. Shout out po sa Negros. Si Negros po kay Sir Ray Tupas, Negros Occidental, Hinobaan Negros Occidental. Diyan po sa Dumaguete, shout out po. Diyan po sa ano ba yun? Bohol. Kay Eva Misiona. Shout out, big size shout out po sa mga Lucelo family, Misiona family kay Sir Lucilo. Ganun din po sa kanyang mga anak. Bali, tatlo yung rice mill na gawa natin dyan. At saka dito kay Sir Winnie, very big shout out po. Maraming salamat po sa inyong pagtanggap. Maraming maraming salamat po. Sir Winnie Zipurog. Diyan po yan sa Talibon, Bohol. Dalawa na po yung rice mill niya dyan. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Sa Leyte Leyte po kay Apasible. Retired na police. Okay po. Kay Dolina family, dyan po sa Palo Leyte. Maraming salamat po. Meron siyang rice mill dyan. Maraming salamat po kay Sir Alwino Daga, may-ari po ng lupa ang aming tinutuluyan. Maraming salamat po, sir, sa inyong pagtitiwala. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang po, sir, at maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na sa aking mga subscriber, maraming salamat po.